Meron pong i-donate ang BFAR na bangka panggamit sa patrol boat.
Yes po.
I-donate yun sa barangay at ang receiver ay si...
Si Kapitana po.
Bakit, paano po napunta kay Kagawad Mario Nicodemo?
Anak po siya nung dating kapitan na nanalo pong kagawad ngayon.
Kay Kapitan. Kaya niya ay ibalik dahil
Minodified na daw po nila.
Magandang hapon po.
ito pong dinonate po ng pambot ninyo at kayo nga po nakapirma rito.
Opo.
Inaangkin na po ni Kagawad na anak po ni chairman na kung saan siya po yung nag-receive ng donation niyo na pambot.
Po, actually, Sir Raffy, nag-issue na kami ng letter na ibalik po niya.
Kagawad, isusoli mo o isusoli mo?
Sige po, kaya kung ano, yun po yung ano, isusuli ko po yung sinasabi nilang bangka.
Okay na po, sir. Sold.
Oh, salamat po.
Maraming
Salamat.
Okay na po, sir.
salamat po.
Bukas na bukas, sir. I-monitor po namin yung turnover.
Opo.
Sige po.
Salamat po, sir.
Salamat po. Salamat.
Thank you po, Senator.
Thank you po sa pagpunta sa Tiwala. Magandang hapon po sa inyo.
Maraming salamat.
Maraming salamat.
Yes, sir. Yes.
Ngayon po ang nakatakdang araw para po sa turnover ng bangka po na dinonate ng BFAR. So Sir Kagawad Mario, ano po ba yung inyong masasabi tungkol dito?
Ando naman po na yung bangka. Ready to turn over na po.
So ito po bang bangkang to ay magagamit na or hindi pa?
Eh hindi po kasi lalagyan pa nila ng makina.
Nasaan po ang makina nito?
Kung ano po ang nasa kasunduan po na hinihiling po nila na gusto nilang makuha, sa loob po ng isang linggo, yung makina na 12 horsepower, marine engine with complete underwater fittings and accessories, nandoon po sa bangka po. Sa loob lang po ng isang linggo, ang makina maibibigay ko po.
Pero bilang kapitan po ng barangay, ano po ba yung inyong suggestion para po dito?
Kaya nais ko po sanang pag-usapan ng sanggunian kung ano po yung makakabuti na yun, para po hindi na humaba yung usapan na yun, na kung magpapalit ba ng bangka o ano. So, yun po ang naging suggestion ko sa kanila nung araw po na yun, na mari naman po nilang tinanggihan din eh.
Pero may pinal na pinag-usapan, Kapitan.
Wala.
Meron. Sa Sangguniang Bayan yan.
Sinoli nga tayo na sa Sangguniang Bayan pare, pinabalik tayo sa ano eh, binalik sa atin sa barangay. Kahit tanungin natin yung mga konsihal, walang natatapos kagawad.
Ay sige, wala kahit naman ano, may record naman eh.
Oo.
Kasi bawat pagsasalita naman dating doon sa Sangguniang Bayan, on the record yun.
Binalik tayo ng sanggunian, ang sabi ng sanggunian, pagkasunduan na lang nyo dito sa, ayan, kasama sila eh.
Napagtapusan na yun.
Walang natapos doon. Yun lang.
Payag ka sa suwestyon na yun. Payag ka sa suwestyon na yun.
Payag ako sa question. Dahil isasangguni natin sa majority po ng ating mga kasama sa sanggunian. Kaya nga po tayo may sanggunian eh.
O total, sige nga, kung ayaw mo man ding aminin, Kapitan, wala namang problema. Pero ang bangka, andun.
Lampas sa 30 footer, at ito po kasi yung bangkala nung araw na yan, ma'am. Ayan lang, ma'am. 12 horsepower lang ang makina. Ang LC, ehe, nandyan lahat.
Pero sir, di ba meron kayong MOA na nakasaad doon na bawal baguhin ang anyo ng bangka?
Bawal baguhin niya, ma'am. Pero, andito po naman, ma'am, eh. Ika nga po, ang sabi nga ng ating mahal na senator, ibalik ang bangka.
Nakasaad sa MOA na bawal baguhin ang anyo ng bangka. So, ibig sabihin, nilabag natin yung nasa MOA. So, kayo po ba ay aware doon?
Opo naman.
Bakit po natin ginawa yun?
Pero po, kaya po natin ginawa yun dahil nga po sa hindi siya magagamit kung ganito lang po.
Ito po ba ay nakarating mismo sa donor? Nasabi niyo po ba na minodify niyo yung bangka or hindi?
Hindi po ito inano dahil ito po ay nasa barangay na.
Pero nakasaad nga sa MOA na hindi pwedeng baguhin.
O, tama po, ma'am.
Tama? So alam nyo na meron kayong consequence dito, meron po itong kapalit.
Opo, pero po ito po eh ang sa mapapagpatunay pa. Eh ang MAU, yung darating po ngayon, yung Geraldine.
Ma'am, kayo po ay aware naman po dito po sa nangyari. So ano po ba yung ating suggestion para po dito sa problema po ng Barangay Santa Cruz?
Para po kay Mayor, ang gusto po niya ay ma-resolve ito na mabilis, tahimik, at saka amenable sa lahat ng parties. Ngayon po, inatasan niya po ako na kumbaga to handle the situation para maging maayos. At this point po, nakarating sa point na ito, if this will be the reason na ma-resolve siya, okay po. Basta the important thing po ay magkasundo at saka mag-come up with a good negotiation para sa ikabubuti ng lahat.
Maayos.
Ngayon po, ma'am, kasi merong konting, may argumento din na nangyayari dahil ang gusto ni Kagawad Mario ay ibalik ay yung bangka, which is yun po yung na-modify na, and then yung makina na 12 horsepower na which is hindi naman magiging functional pag ginamit yun sa bangkang na-modify na. So, sila kapitan, ang mga kagawad ay kumbaga tila ayaw rin nilang pumayag na ganun maging sistema. So, sa part po ng opisina ni Mayor, ano po ba yung magiging suggestion nyo dito?
Nabanggit naman po ni Mayor, willing naman po siya para lang magkasundo, pwede naman siya magbigay out of her own resources para kung kailangan i-upgrade cash equivalent ng 12 horsepower. Ang banggit po ni Mayor, pwede naman po siyang magdagdag doon para mapunan.
Punan yung ilang horsepower.
Mga kagawad, magkano halaga nun?
Eh, 70,000 in.
So ito po ba ay kayang punan ng ating butihing mayor yung 70,000 na sinasabi para mapaandar yung bangka?
Doon po sa amount po, I cannot speak for Mayor kasi wala po siya. Pero as I remember it, ang sabi niya, tutulong po siya. Yun po yung wordings na ginamit po talaga niya para lang magkasundo.
Ako po, dahil ako naman din talaga po ang naglapit niyan din po sa inyo, eh, gusto ko po sana yung feasible na po. Kailangan po eh, masubaybayan niyo po kami kung papaano po siya
Oo naman.
Mariresolve ba hanggang sa ma-resolve.
malalagyan ng makina, kung gaano yung magiging amount na pera na ipapalit din ni Kagawad Mario dun sa 12, o baka mamaya po, hindi natin alam nga po kung magkano yung amount na yun. Sabihin po niya, 70,000 mahigit yung motor na yun, sang kamay po ng Diyos natin kukunin yun. E de, hindi din po natin alam yung exact amount na itutulong din po ng ating mahal na mayor po. Gaano po katagal?
Napagkasunduan na 2 weeks from now, August 5, 2024 ay bababa ang Raffy Tulfo in Action at isasalpak ang makina sa bangka, at kung hindi natupad ay napagkasundo ang isasampa ang kaso.
Ano po ba itong bangkang tong kinatatayuan natin?
So ito po yung bangka na sinurrender ni Kagawad Mario na sa kasalukuyan po ay wala po siyang makina, at napag-usapan naman po sa barangay hall kasama ang buong sangguniang barangay na ibabalik po niya yung makina within 2 weeks.
So mapapansin po namin na parang malaki po ito kumpara sa ibang bangka. So ito po ba yung dinonate ng BFAR or iniba na niya?
Ito po yung dinonate ng BFAR na modify na po, na-modify na po.
So before po, gaano po kalaki yung dinonate ng BFAR?
So ang size lang po nung original ng donation ng BFAR ay 30 footer, siguro mga ganito lang po yun.
Opo. Pero ito po, gano'n na po ito kalaki?
Ito po modify na po to.
Mga gano'n kalaki.
Mga ano na po yan, 15 meters na po yan. Ganyan.
So mapapansin din po namin na parang nilagyan na rin niya ng pangalan ng pamilya niya itong bangka.
Opo, opo. Mapapansin po natin na yung mga pangalan po ay sa pamilya na po niya nakapangalan po talaga.
So sa makatuwid, talagang inari niya na to at hindi para sa barangay.
Ganun nga po ang pakahulugan dahil nga po hindi naman po na-surrender po ito sa barangay. Nung ako po ay maluklok bilang barangay chairman.
Okay po. So ito po ay ipapark na doon sa harap ng barangay ninyo.
Opo, kahit po wala po siyang makina, eh, papark po muna natin siya doon sa safe na lugar, nasa custody na po siya talaga ng barangay.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Number 68 sa balota!
Meron po tayong good news regarding nga po dito sa bangka. So ano po ba yon?
Yun po, nagpapasalamat po kami sa unang-una po kay Senator Raffy Tulfo at sa aking mga kasama na formal na pong maite-turn over yung bangka natin na may kasama na po siyang makina na atin pong ipinarehab po yung makina para magamit po, para magiging sa publiko na po at gamit na pang barangay po.
So kailan po ibinigay ni Kagawad Mario yung makina? Kasi kung matatandaan natin last time, ang kanya lang ibinalik ay yung bangka mismo.
Last week po, pinuntahan po namin sa Metalier po sa may Santa Elena. So nag-decide po kami na ipalinis na rin po yung makina para po maging maayos pong tumakbo siya. Ayan po, makikita rin po natin pati po yung pangalan, eh, naipangalan na po natin sa barangay po.
Ano pong pakiramdam ka?
So unang-una po, siyempre po, masaya po sa kalooban na mayroon na pong matatawag na barangay patrol po ang aming barangay at magagamit na rin po ng aming mga volunteer at mamamayan ng Barangay Santa Cruz.
Pasasalamat po sa ating Panginoon po na naibalik po ang pagmamayari ng barangay po mula po sa dating nagmamayari nito. At siyempre po kay Sen. Raffy Tulfo po na naging daan po para po ito ay mabawi namin na at magagamit na ng mga mamamayan dito sa aming isla po. Kung makikita nyo naman po nung nagpunta po kayo nung una dito, talaga pong tawid dagat po ang aming pinagdadaanan bago po kami makarating, lalo pa po siguro yung mga emergency cases. Ngayon pong nabawi na po namin yung bangka, eh, malaking tulong po para po sa isla namin sa Santa Cruz po. Maraming maraming salamat po. Maraming salamat, Sen. Raffy Tulfo!